Lakas ng ulan, guys. Yee. Nakakainom din ng tubig itong aking halaman. Ayan. Kailangan ko nang magdamo ng aking halaman. At pati si ano, oh, yan, natatabunan na siya. Si crab ko. I mean, frog saka yung ano, bunny. Natatabunan na siya, lalo na si ano, si duck dyan. Kaya, yung saging ko dito, guys, dito talaga siya tumama kung saan yung tubig. Tumama.